Kaugnay ng nangyaring landslide sa Rizal, makakausap natin si Ginoong Henry Gavillaga, ang secretary ng Barangay San Isidro sa Rodriguez, Rizal. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon.
Sir, nabanggit po nung kasamahan naming reporter na delikado yung lugar kung saan naganap itong landslide. So, sa punto pong ito, bago po mangyari ito, alam niyo na po ba na it is part of a danger zone? May ganun po bang abiso sa inyo?
Yes, ma'am. Actually, natagging po ito ng housing din ng municipality, ano, kasi nagkaroon po ng allotment nga ng pabahay program dito sa mga tao na to eh, dito sa area na to.
Mm-mm.
And pinagbabawal na po namin ang pagbalik dyan. Pero since na itong mga tao nito ay mga nagtatanim-tanim dun sa lugar at nandoon yung hanap buhay nila, kaya nagtatayo po sila ng mga shanty-shanty. Actually, far-flung area na po ito eh.
Mm-mm. Ang ibig niyo pong sabihin, sir, na-relocate na yung mga pamilya na nakatira sa paanan ng bundok kung saan po naganap itong landslide.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. May mga na-relocate na po yan dyan sa mga area na yan. Pero eh, mobile ang mga tao eh. Meron ngayon, pagbabawal mo, pagkatapos sunod ng mga buwan, meron. Kasi mga light material lang itong mga bahay-bahay na ito eh.
So, alam po ng komunidad na delikado po at mapanganib dahil posibleng anumang oras ay maaaring magka-landslide, sir?
Yes, ma'am. Alam din po nila yan, yung lugar na yan.
Ito po ba'y ngayon lamang po nangyari o naganap na po itong insidenteng to dati?
First time po ito, ma'am, nangyari sa Banbanin.
Opo.
First time po. Opo.
Pero dahil po may abiso na it is a danger zone, talaga pong nagkaroon ng relocation para dun sa mga nakatira po sa lugar na yan.
Yes, actually, ma'am, kasi malapit sa ilog po ang mga lugar na ito eh.
Oho. So sa ngayon po, kumusta na po yung pamilya, pati na po yung ibang pinalikas muli dun sa lugar?
Opo. Actually, ma'am, doon sa may ang pamilya po ay yung labi po nila after sa hospital, dinala na po nila sa Tahona Funeral Homes dito sa Quezon City.
Mm-mm.
At pagkatapos baka ibuburol din po nila dito sa Payatas kasi ang father po nito ay nakatira po sa Payatas, Quezon City.
Okay. So sir, ano ho ang maaaring gawin ng barangay para po hindi na tirhan kahit na pansamantala lang ito pong danger zone na ito?
Opo. Actually po kanina, nag-account po ng families po doon sa area. It reaches mga 58 po na mga shanty-shanties ang nakatira doon.
Mm-mm.
Pero Ang in-advise nga namin sa kanila na dapat mag-ingat sila dun sa mga lugar kasi nagiging soft ang soil nila, no?
Oho.
Soft soil kasi mga maisan po ito, mga taniman nila, mga halamanan. So when we advise them at wala namang willing sa kanila na para i-evacuate namin sila eh.
Eh, sir, sandali po ah, sorry, lilinawin ko lang po.
Wala rin.
So meron pong 58 families pa na nakatira pa rin po doon sa immediate vicinity kung saan po naganap itong landslide.
Opo.
So hindi po pala lahat ay naalukan na ng relokasyon.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Actually po, ma'am, yung iba po na may mga bahay doon, may mga bahay na dito sa relocation yan eh.
Ah, okay.
Opo.
So talaga hong bumabalik doon pansamantala dahil doon ho nagtratrabaho.
Oo, dahil naghahalamanan.
So paano nyo po sila haharangan?
Opo.
May ganun ho ba kayong plano sa barangay para mawala na po yung mga tao sa danger zone?
Siguro po, ma'am, mag-uusap po kami ano, kasi yung barangay risk reduction management namin, kung talagang magpapatuloy po itong ulan at minomonitor po namin yung area dahil kung talagang magpatuloy na magpatuloy, we do not know whether kung pwede dito sa amin yung tinatawag na forced evacuation ng mga tao na ito.
Opo. Opo. Okay, maraming salamat po sa inyo, Ginoong Henry Gavillaga, ang Secretary ng Barangay San Isidro sa Rodriguez, Rizal.